Ang itim na mata sa Siquijor noong twenty seventeen, isang magkasintahan na sina Jay at Mira ang nagbakasyon sa Siquijor, kilala bilang isla ng mga mangkukulam at mahiwagang nilalang. Hindi sila naniniwala sa mga kwento ng aswang, engkanto o barang hanggang sa maranasan nila mismo ang kilabot ng isla. Pagkatapos nilang bumisita sa lumang Balete Tree, napagdesisyonan nilang maglakad-lakad sa tabi ng isang lumang sementeryo malapit sa simbahan ng Lazi. Doon may isang matandang babae na lumapit sa kanila at nagtanong, "Huwag kayong gagala sa gabi, baka sundan kayo." Napatingin si Jay kay Mira at tumawa lang sila. Para sa kanila, isa lang itong paalala ng matatanda. Pero nang pauwi na sila sa resort, may kakaibang nangyari. Habang naglalakad sila sa madilim na kalsada, napansin nilang may isang batang babae na nakaupo sa ilalim ng isang puno. Maputi ang suot nito, pero nakayuko, kaya hindi nila makita ang mukha. "Miss, okay ka lang?" tanong ni Mira. Dahan-dahang tumingala ang bata at lumabas ang isang nakakapangilabot na tanawin. Itim ang kanyang buong mga mata, walang puti at tila lumuluha ng dugo. Napaatras si Jay at Mira. Tumakbo sila ng mabilis pabalik sa resort. Ngunit kahit anong bilis nila, pakiramdam nila ay may bumubulong sa likod nila. Isang malamig at basag na tinig. Pagkarating nila sa resort, tinanong sila ng isang matandang empleyado, "May nakita ba kayong bata?" Nang ikinuwento nila ang nangyari, lumamlam ang mukha ng matanda. Marami na ang nakakita sa kanya, pero matagal na siyang patay. Simula noon, hindi na bumalik sina Jay at Mira sa Siquijor. At tuwing mapag-uusapan nila ang kanilang karanasan, lagi nilang natatandaan ang itim na mata na hanggang ngayon bumabagabag pa rin sa kanilang alaala.